Siyempre, ang vlog ko for today ay titignan po natin yung sitwasyon ng aking dalawang kaibigan doon sa dulo ng aming zone. Zone 1 kasi kami, sila naman ay Zone 1B, Zone 1A kami. So pupuntahan po natin at itong kaibigan ito ay ito yung pumunta doon sa Maynila dati or AKA si Rumibong or Gap. Ay isa po yung natulong kasama ko sa trabaho dati sa Tagaytay, sa restaurant, at isa po yung natulungan ko nung nag-pandemic time, at syempre nakauwi siya in 16 years, after 16 years, at ngayon andito po siya at ayaw niya magpakita sa video. Ayaw daw niya magpakita sa video na yung bahay nila ay tinatanggal. At ngayon ay i-video ko lang siya pero nakatalikod kasi nahiya daw siya. So good luck guys and God bless. Kawawa naman talaga sila kasi naano po sila na tagalan po sila ng ano ng bahay. Na-demolish po yung bahay nila siya day. So ayan po guys, dinemolish na po yung bahay ng kaibigan ko. Oo. Kawawa, di ba?
Tabangi taon dinhi kay gipangkuan lagi pang demolish kami dire.
Wala, yan pala yung bahay nila. Na-demolish na pala yung mga... Ayan po, demolish na po sila guys. Dito po ay may demolition po dito. Okay ka lang, Day? Ayan po guys, kawawang-kawawa po yung kaibigan ko kasi dinemolish po yung ano nila, yung bahay nila. At dito ako dumadaan, dito ako dito yung lutuan nila guys kasi kalsada kasi to. So ayun, dito sila nagluluto at yan po yung tubig nila. At ito yung CR nila. Di ba dito yung CR ante, no? Yan yung CR nila. At si auntie din naman, ito yung ano mo auntie, no? Ito yung
Kanang papak. Papak.
Ah, diyan ka natutulog, diyan ka natutulog. Diyan ka natutulog. Siya po, diyan po na siya natutulog si auntie. Ah, bakit dinimulis na kay auntie? Ha?
Wala naman kay gikuan na kanang kuha na sa highway ba? Kinuha na kasi sa highway yung ano namin.
Ah, so kailangan talaga ano i-demolish talaga.
Oh, demolish talaga kasi.
Ah, so ito yung higaan mo.
Oh, itong higaan ko.
Saan?
Dito.
Diyan ka natutulog?
Oh, dito ako natutulog. Ito, sa papag.
Sa papag. Diyan, ito naman yung ano nila scene. At dito naman yung sa gitna, ay dyan sa gitna naman na ano, ay dyan po yung tindahan ng kaibigan ko. Yan yung kaibigan ko. Oo. Ito naman sa kabila ay ano. So, saan ka tumira, ante? Saan ka tumira ngayon? Saan ka ba nag ano ngayon? Lumipat?
Titira lang ako sa tiyahin ko. Nakatira ako sa bahay ng tiyahin ko, pero ano, alis pa rin ako dyan kasi gagamitin din nila yung bahay nila.
Sa China. So temporary pa lang pala dyan.
Oh, temporary lang.
So dito naman guys, sa kabila ito yung CR ng kaibigan kong isa, baka malusot ako. At diyan naman sa gilid ay may demolasyon. Ayan guys, oh. Ayan. Yan po sila, naghakot na po sila guys. Oh, naghakot na po sila. Oh. So, ayan po guys, nag-video na ako. Sila po yung nag-demolish guys. Ah, yeah. Asa na ibutang kahoy, day? Asa na ibutang yung kahoy? Ah, ililipat ko yung kahoy.
Ay, kapit ka lang mga gwapo.
Sa kabila yung kaibigan kong isa, dito naman sila ay dinimolish din po sila. Guys, so ayan po yung demolish guys. So, demolish ito sa kalsada. Ayan po guys. O, di ba, ang saklap ng ano nila. At dito naman ay dinimolish. Hi, BFF! Yung kaibigan ko. Ayan guys, dinimolish yung kaibigan ko. May, kumusta na yung ano, yung demolasyon? May, kumusta na yung pag-demolish sa bahay niyo?
Si Papa lang dahil dili man niya makaya. Nagpatabang mi sa DP bungkag.
Ah, so yung papa mo lang talaga ang mag-aano dapat. Pero di kayo ng papa mo, nagpatulong kayo ng DP?
DP. DPWH.
Ah, yung DP, yan. Alam, ang saklap naman ng demolasyon, demolasyon.
Ah.
Ano, dito kayo nagluluto.
Senior na ko Papa.
Yung si Daddy ay senior na po si Daddy. Hi, Daddy! Okay ka lang, Daddy? Oh, senior na pala si Daddy. Ah, buti na ano yung bahay niyo na irog dyan sa gilid.
Oh, wala niya. Wala na napilin.
Ha?
Wala na napilin siyang balay.
Mm. So ano yan? Ibebenta mo pa yan?
Kung mabenta.
Ah, so guys, pamain po ng kahoy guys ha. Pamain na lang po ng kahoy natin kasi yung kahoy na yan ay ibebenta po natin.
Bili ng bigas.
Pangbili ng bigas. Kawawa naman yung dalawa kong BFF.
Oo. So dito muna tayo guys, oh.
Pantaya man, ano kay tayo na.
Oh, dandan lang muna tayo kasi may mga lansang kasi dito guys.
Uy, makita na lang eh. Ano siya, uy?
Ayan guys. Kasi bawal kasi dito kasi kalsada kasi to dito.
Ah, senior na ako papa, magsitinta na na, mangkal pagsaka.
Yung papa ng kaibigan ko ay senior na pala. Senior na po si Daddy. Ayun po si Ilan taon na ba si Daddy?
Hindi na karong 1. Ay, 70 na karong October 1.
So si Daddy lang pala nag-ano dito, nag-aayos kayo lang dalawa.
Then siya, oh, siya pa yung nagbuhi na po.
Ah, si Daddy din yung bumubuhay sa'yo? Grabe ka naman sis. La. Oo, dito naman yung bahay nila guys ay inano nila ito palang bahay na to ay bahay nyo na talaga dati.
Kaya ang utan. Ako lang to.
Ah, bago lang tong bahay.
Kaya ko pagit sa kuwan.
Ha?
Kaya ko pagit sa nagpalit sa lupa. Magpikas ng balay.
Ah, mahati tong bahay na to. So ito ay ano lang talaga la guys. Oh, kawawa guys. Guys, umuulan na guys. Guys, oh. Ito umuulan guys. Ay, BFF, wala ko BFF, thank you. Guys, kahit umuulan guys, lumalaban pa rin yung aking mga kaibigan dito kasi kahapon talaga yung dinimulish yung bahay nila. So ngayon, yung kaibigan namin ay lumipat, yung isa kong kaibigan na si Gab, lumipat po siya doon sa nabili niyang lupa. At ngayon, ay, yung iba naman ay hindi ko alam kung saan sila tumira at yung iba naman, yun naman isang kaibigan yung babae ay doon pa rin sila tumira kasi may bahay naman siya doon sa baba, kunting kubo lang naman. Dito pala tayo kasi umulan na guys. Ay, asa ka pa ikot ba yun? Umulan na. So si auntie naman dito, parang ang lungkot mo auntie.
Kasi wala na akong bahay, wala na akong kubo. Sino ba hindi malungkot? Eh, wala ka natirahan.
Kaya nga. Ah, so nawala talaga yung tirahan mo.
Wala rin akong natirahan.
Ah. So anong balak mo ngayon?
Wala. Ako Sana, sana kung meron man yung ano, bigay ng konting ano sa amin, mga kahit pang ano lang, pangpako lang.
Anong balak mo ngayon? Magpako?
Or wala naman din kami pang
Magkano ba yung pako ngayon?
Hindi ko alam. Ano?
<laughs> Isang kilong pako lang daw. <laughs> So, nag ang DPWH maintenance sila pala yung nagigiba ng bahay. So bakit niyo giniba yung bahay dito, sir? Sir, i-sir muna natin.
Ay, bakit? Bakit ito nagiba itong ditong area?
Kasi ano to eh, bawal to sa kwan eh, nasa loob to ng kwan eh. Nasa loob ng row.
Sa loob ng?
Row.
Ano row? Ano yung row?
Alam nila yan kung anong row yan.
Ah.
So, alam nila yan.
So kaya giniba kasi bawal sila.
Oo. Di ba? Kasi nakapasok na sila sa box eh.
Ah, nakapasok na sa box. Yan pala yung box yung sinasabi.
Kailangan na sila para i-clearing ang area. Road clearing.
Ah!
Ito ang kwan, tawag sinasabi nga road clearing.
Road clearing pala yung tawag dito. Kaya ginigiba nila yung mga bahay-bahay dito sa area, dito sa kalsada.
Oh,
So ayan po guys ha, nandito po ako ngayon sa Kabitaugan, sa area, sa dulo ng bahay namin. At nandito ako ngayon sa gilid ng kalsada kung saan tumira yung kaibigan ko at syempre yung mama niya. Nag-ano sila ngayon, naghahakot sila ngayon ng mga kahoy at sa mga sin kasi ililipat nila yung mga kahoy dito doon sa lilipatan nilang bahay. At ang ngayon naman, kahit umuulan, nag-ano tayo dito sa ano dito, oh, dito na to, sa ano, bubong nila kasi bubong na maliit at nagpapaano tayo dito para magpasilong tayo ng ulan. Kasi umuulan eh. Mga ganon. Mas wala mag.